Ayan, good morning. Honda Civic FD tayo ngayon. Repair, repair ng tambutso. So, ayan na, nabaklas na yung tambutso at pinalitan namin ng tubo. So, makikita nyo po na yung tubo na ginamit is hindi po stainless. Tapos, stick weld lang. Ayan. So, kawawa talaga yung tambutso ni boss. And then, ayan na. So, dito naman sa bandang dulo, ayan, warak. Puro butas ang tubo. Ayan. So, mamaya sound check tayo na napalit na, naayos na namin yung tambutso ni boss. So, just a short update for this Honda Civic FD. Nandito na kami sa tip. Konting-konti na lang, matatapos na. Ayan. Ayan siya. Ayan na, binabuff na. Para parang bago siya tingnan. So, ayan. Natapos din sa wakas. Ayan na siya. Okay. Allowance check. Good. Sa kabila din. Good. Ganon lang. Ayan. Stainless yan. Pinalitan namin ng bracket. Ayan. 2 inches stainless, 304, 1.5 mm thickness, slip joint type welding. Ayan, TIG weld ang gamit. Naka-slip, slip joint. Alright. So, sound check tayo later. Ayan. Dika Works yan. Bidot Exhaust. Thank you, boss, sa tiwala mo, boss. From Digos City. Ayan, so cold start niya. Ayan na, lumabas na talaga yung tunog ng tambutso niya. <clears throat> Kasi kanina, as you can see, maraming butas. Lalong-lalo na yun sa may tip banda. So ayan na. Yan na yung cold start niya.
So, warm up muna natin kasi kanina pa to nakatambay yung sasakyan eh. Ayan. So ayan, rev tayo. Deck. Rev, rev. So ayan, rev tayo. So maririnig niyo yung tambutso ni boss. Medyo <clears throat> iba yung tunog kasi parang kailangan ata palitan siya ng spark plug. Siyempre, Bidot exhaust. Thank you, boss, sa tiwala mo, boss. Pwede mo nang kunin yung auto mo, boss. Ang ganda na ng tunog, boss. Thank you. <coughs> Thank you, boss. Thank you, thank you, boss. Ingat, ingat, boss. Iwarak to, boss. Gani. Siyempre, Bidot Exhaust. Thank you, boss, sa tiwala.